Yes, hello! Panibagong araw at panibagong video na naman ang ating gagawin ngayon. So, pero bago ang lahat guys, paki-follow at paki-subscribe naman ang aking Facebook at YouTube channel. So, pakipindot po ng subscribe button at follow button. So, please welcome Manang Gesay Vlogs. So, kung bago ka pa lang, pakipindot na. At para naman masubaybayan mo yung mga video ko, dito pala guys, nagtuturo po ako ng mga tutorial video and uh, et cetera. So, andyan po sa aking cover photo sa ating uh, YouTube account. Okay? So guys, ang daming nagtatanong guys kung paano ba padamihin ang ating Facebook followers. So, ito guys, yung karamihang pinuproblema po. So, ang daming nagtatanong sa akin guys kung uh, bakit ba ganyan, ganito, uh, bakit uh, na ano na yung mga followers ko, nawala, ganun. So, uh, ayan guys, sasagutin natin itong mga katanungan niyo guys. So, so bakit nga ba wala ka pang followers ngayon? So, siguro hindi ka nakipag-engage. So, kung bago ka pa lang dito sa pag-Facebook, pag-YouTube, is kailangan mo munang mag-engage sa isang content creator or sa kapwa content creator natin. So, kasi hindi ka pa sikat. So, kailangan muna nating engagement muna. So, paano ba mag-engage? So, guys, uh, for example, may nadaanan kayong video or isang reels na isang content creator. So, dapat munang panoorin guys at noted, bawal po mag-skip ng isang video. So, panoorin mo ang buong video at um, pagkatapos niyan is mag-follow ka, mag-comment and share po sa kanyang video. So, ganyan yung tamang pag-engage po. Kasi karamihan sa atin guys, uh, kapag uh, merong isang content creator, so agad tayong mag-follow, di ba? So, hindi po tayo nagko-comment or nag-share na kanyang video. So, yun po yung paraan guys para uh, manotice ka ni Meta. So, para manotice ka at, uh, you know, kapag manotice ka ni Meta, magva-viral yung video mo. So, tandaan nyo yan guys at ito lang yung konting tips para sa inyo guys. Okay? So, yun lang po. Sana po may naintindihan kayo dito sa aking video. Okay? So, don't forget to follow me para more videos or more tutorial pa po. Thank you.